Yan. Okay, alam nyo, yan. Okay mga master. Ah, siyempre, dito sa amin kakatapos lang ng bagyo, no? Bagyong uh, Odette. Siyempre dahil uh, malakas yung damage ni Odette, kasama niya si Johnson. Uh, S S, so wipe out kami lahat. So andito kami ngayon sa isang uh, bahay, no? So ito yung uh, uh, mangyari mga master kapag ang uh, outlet o yung utility box na unang inilagay uh, bago ang finishing. Yan, yan yung resulta niya. Kita nyo yan mga master. Yan, nandun lang yung uh, utility box, halos two inches, no, na nabaon sa uh, finish wall. So ang mangyari, uh, okay sana kung um, makuha lang yung malawak lang yung uh, pag yung nilagyan, kaso mayroong cabinet, oh.
Okay.
Yan, oh. Oh, halos halos mabali yung uh, liig mo dito at saka yung likod mo. Yan. Uh, talagang napakahirap. So yan yung problema. Uh, sana makita to rin ito ng mga kapwa ko electrician na nagmamadali sa kanilang trabaho, na hindi maganda itong gawin na uh, mas nauna yung utility box bago ang finishing wall o yung finishing ng mga kantero,
Okay.
mga mason. So yung maganda talaga gawin dyan sa video ko, no, paano maglagay ng utility box, yan, i-check nyo yan dyan sa baba kung ano ba yung dapat na gawin sa paglagay ng utility box. O gawin mo ba siya na wala pa yung finishing wall, o yung ilagay mo siya na na hollow blocks pa lang. So ano yung resulta? So sa itong video na to, uh, nagpapakita lang na kapag inuna mo yung uh, utility box bago yung finishing, yan yung resulta. Mayroong baon, mayroong nakaangat na box. So yung remedy na ma ano mo dito, lalo na dito sa sitwasyon namin ngayon na walang kuryente, wala ding electric drill na pang battery. So yung idea mo talaga is alarm, alambre. <laughs> Yan yung uh, remedy mo dito. Saka wala na mga yung bukas na hardware para makabili tayo ng mahabang screw.
Wala. Uh, siyempre yung alambre na lang. So yun yung uh, resulta, no, mga kapwa ko electrician, na yung uh, iba dyan na okay na, na, na ilagay yung utility bago yung finishing wall. So yan yung resulta. So papiliin ko kayo sa nakalagay na una yung utility o yung huli na lang. So yung sa akin, ginagawa ko, uh, kung wala pa yung finishing o wrapping, uh, nilagyan muna namin ng P V C pipe. So dyan sa video na yan, yeah, dyan sa video ko na paano maglagay ng utility box o ng outlet, dyan nyo, nyo makikita kung ano yung procedure ng paglagay ng utility box. So ayan mga master, mga kapwa ko electrician, sana po ay maunawaan nyo yung ibig kong sabihin, no? So ayan. So dyan sa nanonood pa, uh, huwag kalimutan i-subscribe yung aking uh, channel, uh, hit yung notification bell para ma-update kayo sa susunod kong mga video. Maraming salamat po.